So, good morning mga katoto. Tara, i-testing natin tong Insta three sixty X four mga katoto. So, pinagbigyan tayo ni YouTube. So, thank you YouTube sa iyong binigay. Maraming salamat. At, yan o, maganda ng view mga katoto, di ba? Si misis ko lang taga, tagahawak ng aking X four. <laughs> So, siya may hawak ng stick. So, nagpapatid kasi siya sa kanyang trabaho. So, sabi ko, ayan, siya tag-, tuloy tagahawak ng aking stick mga katoto. So, let's try naman sa camera, sa harapan. Ayan. Kung makita nyo, pwede nyo siya ikot-ikutin mga katoto kasi three sixty nga eh. So, pwede yung gilid, likod. Depende na lang kung saan nakalagay yung Insta nyo. So, sa akin, nilagay ko siya sa may handlebar, sa may gilid, alam, may left hand ko. Yan. So, sa right, left hand siya nakalagay mga katoto. Okay? So, makita nyo, iniikot-ikot ko. So, ang ganda. Ang ganda ng review niya. So, may built-in na siya na stabilizer. Yung stabilizer niya is sobrang ganda. And then, yung kanyang, ah, video quality. So, itong ano na to mga katoto is naka five K lang siya. So, sa-, tapos, ah, thirty F P S. So, yung quality niya okay naman. Hindi ko siya in eight K kasi twenty-five minutes lang kasi mababa na yung aking memory. So, soon, mabibigyan ako ng pagkakataon makabili ng two five six na memory card para at least medyo maganda-ganda yung makuha ko mga views. So, ito mga toto, ang ganda oh. So, pwede mo siya ikot. Ikot-ikot, ikot Bisaya dong. Tapos, yan, oh, balik mo ulit. Tapos, ah, ang ganda. Quality. So, sobrang ganda ng stabilizer niya mga katoto ah. Matagtag na tong rough road na tong dinadaanan ko sa may Luzon. Tignan mo naman oh. Wow! Ganda, di ba? So, pwede mo siya sideways. Tapos, paharap, palikod. O, di ba? Harap na ulit. Ganda mga katoto. Tapos, yan. Pwede mo siyang kunin sa gilid. O, gilid. Tapos, ikutin mo ulit pataas. Tapos, balik mo ulit sa gitna. Ang ganda, quality. So, oh, di ba? Alright. So, ang ganda niyan mga katoto, oh. Ikot-ikutin mo hanggang gusto mo. So, ma-, madali lang mag-edit dito. So, makukuha mo yung gusto kong kuhanan. Ito kasi, raw video ko lang to. So, walang edit-edit dito. Ginamit ko lang yung A I. Tapos, ah, konting turn-turn sa finger roll. I-roll mo lang siya mga katoto. So, maraming reviews naman ito na X four. So, pinanood ko muna yung review nito. So, good naman yung mga reviews. So, solid. nine out of ten. Goods na goods. Kaya napabili din ako mga katoto. Alright? So, check nyo na lang sa description kung magkano yung presyo nito mga katoto. Okay? So, ayan oh.
Oh, quality! Yun, oh. So, ma-advise ko sa mga motovlogging, the best to sa inyo mga katoto. So, Sir Ane, Ane T V, shout out sa'yo. Bumili ka nito. Maganda to. May drone ka na, meron ka pang ganito. Naku, quality mga video mo mga katoto. So, si Janty Torremocha, shout out sa'yo. Ito, bumili ka nito. Si Moto Chris Vlog, kunin mo to. Pag-ipunan mo, tsak, kikita ka dito mga katoto. Alright? That's for all. And enjoy the view muna mga katoto. At pagod na pagod na ako magsalita kanina pa. Alright? Bye-bye! See you later! See you tomorrow! See you! Good morning mga katoto. Alright! So ayan oh, sa Sandigan to mga katoto. Pauwi na ako niyan. Alright! So please don't forget to subscribe to my YouTube channel, AzielZac Vlog mga katoto, okay? And i-share nyo rin to mga katoto para yung mga kukuha ng mga X four, kukuha sila. Bye-bye!